Alright. Alright. Trabaho ulit tayo mga kaibigan. So, magtatatak ulit tayo ng ating tshirt. So, may po-order po ako ngayon yung sa barbershop po, ano. King Yuri Barbershop. Mega love shout out sa iyo, boss. Alright, thank you sa iyong pagtitiwala sa akin. So, black color po ang kanilang tshirt. So, ito po ay ilalagay natin sa likod. No, napakalaki po nito. Ilalagay natin sa likod. So, kung bago ka lang sa aking channel, huwag kalimutan mag-follow, like and share po, at subscribe na rin po sa aking YouTube channel. Thank you very much sa inyong walang sawang suporta. Yun. And then, proceed tayo sa ating heat press. So, let's go! Una, refresh tayo na 5 seconds. Refresh, painitan natin para mawala yung moisture niya, ano. So, may maliit na logo po yan. Ilalagay natin dito sa dibdib. Ayan. Ah, dito. So, lagay na natin. Then, lagyan natin ng teflon para hindi siya masunog. And then, 15 seconds. Okay lang tayo mga kaibigan ng 15 seconds. May second time po yan. Okay na. So, ayan po yung front niya. Dito sa left side. And then, sa likod naman, no? Refresh again ng 5 seconds. Ayan. Then, sa likod natin lalagay ito. Sukatin lang natin para pantay, you know? Then, lagyan natin teflon again.
Make sure na pantay ha, para magandang tingnan. Kailangan pantay, hindi siya nakatabing ano. 15 seconds again, ano. So ito, pagtanggal natin siya, cold peel po siya, no? Pagpalamig lang po. Alright. Pagkatapos na lumamig siya, tatanggalin na natin siya, no? Cold peel po siya mga kaibigan. So ito, ha? Yan po, oh. Kusang natatanggal na po siya, no? Kasi cold peel siya, mga kaibigan. Ha? Ano? Ganda, di ba?
Oh my God!
Napakaganda nito mga kaibigan.
Wow!
Kaya, huwag na kayong mag-atubili pa mga kaibigan. Ito po ay murang-mura lang po. Presyong Divisoria. Oh, ayan, ha. Ganda ng print po. Napakalaki po niyan. King Yuri Barbershop po ang kanyang design. Mega love shoutout sa iyo, sir. Thank you. Ayan. Meron na silang t-shirt uniform sa kanilang barbershop. Alright. Thank you very much for watching mga kaibigan. So marami po yan mga kaibigan. Ha? So ito lang po, binalag ko itong pagtatak ko ng isang t-shirt. So yun. Thank you mga kaibigan. Pew!